Isang malagim na trahedya ang sinapit ng magkakapatid sa Bulacan. Naulila sila matapos mamatay sa aksidente ang kanilang ama at ang live-in partner nito. May report si Kara David.
Halos gabi-gabi may nababalitaan tayong aksidente sa kalsada. Ang di natin batid, panghabang buhay ang epekto ng marami sa mga aksidenteng ito. Tulad ng aksidente noong Sabado sa Bocaue, Bulacan, isang scooter ang nabundol ng isang humaharurot na jeep. Namatay ang dalawang sakay ng motor matapos silang bumangga sa jeep at sa isang paparating na truck.
Yung dalawang PUJ, nagkakarerahan sa pagtakbo.
Yung dalawang jeep.
Oo. Tapos siguro yung truck, mo nga hinahantay niyang dumaan, doon ngayon sila nabundol. Parang bola daw eh. Tumama doon, unang tumama doon sa jeep, sumalpok sa bag, ay doon sa truck.
Pero hindi lang ang buhay ni Emma Andres at Danny Romanca ang naapektuhan ng aksidenteng iyon, kundi pati ang kinabukasan ng tatlong anak ni Danny.
Sana po hindi na lang po sila na disgrasya. Wala pong mag-aalaga sa amin.
Maagang iniwan ng kanilang ina sina Melody, Joy Joy at Maymay dahil walang kakayahan ng ama na alagaan ang tatlo, tumira sa iba't ibang kamag-anak ang tatlong bata. 2011, nagdesisyon si Danny na buuhin muli ang kanilang pamilya. Hinanap niya ang mga bata at tumira sila sa isang barong-barong sa Bocaue. Mahirap man ang buhay, ang mahalaga, sama-sama sila.
Kinuha po kami ng papa ko sa Bisaya.
Ano sabi ni Papa?
Ano to, kukunin na lang daw po kami para hindi kami magkahiwalay.
Pero isang aksidente lang pala ang kikitil sa pangako ni Danny. Ulilang lubos na ngayon ang mga bata. Sa ilalim ng batas, sino mang batang naulilang lubos ay responsibilidad dapat ng pinakamalapit na buhay na kaanak. Nagbigay na ng pinansyal na tulong ang may-ari ng nabundol na truck.
Kung hindi binangga ng jeep, hindi tatama sa truck. Yun lang. Pero ako naman, maayos na tumulong sa parehong pamilya. Nagbigay na ako ng financial support at saka sa pamburol ng pamilya.
Nakakulong naman sa Bocaue Police Station ang driver ng jeep, itinanggi niyang matulin ang takbo ng kanyang jeep. Giit niya, aksidente lang daw ang nangyari. Kara David, GMA News.